Dito. Ayan.
Ayan po, at tayo papuntang Pispan.
Jacobo.
Mamimiwas na tayo.
Hey, congrats. Pa.
Let's go!
Kaya bagay mo palibas ng doon?
Let's go na.
Buka mo.
Mamimiwas na tayo ng bangus.
Amo, eh, ilagay pa mo dito. Kaya ilagay mo mamaya maayos eh.
Ayan po, tayo po narito sa palisdaan ni na Kuya Emil. At kasama po natin si Milot at saka si Bal. Nauna na po sila. Yan. At may kasama din po tayo si Ate Jackie, si Jojo, at saka si Aprilyn, saka po si Pipoy, at saka si Kuya Buddy ni Ninay. Yan. Saka po yung dalawa kong anak, kasama ko po. Tayo po may miwas. Oo, ay matagal ako hindi naka... Matagal na naman ako dito hindi nakarating.
Talaga?
April, yan nila ang uli.
Aba, oo, matagal na.
Matagal, oh, talagang...
Ilang vlog na yung natakloban sa akin.
<laughs>
Bago ulit nakakapun.
Oo nga. Ano ka dito maraming ano ah? Baliwas nun. Parang naman. Hoy, doon si Maggie mahulog! Dandahan lang anak ha!
Dami naman tasty.
Bay, pamain natin ito ay panis na.
Galing ka rin yan.
Sa Lola Paul.
Pwede na mapakalawa dito. Malnuris pa naman.
Ay, pagkagaling mo nasa kuha na.
Tilapia.
Ay, matatanggalin mo yan. Ganun.
Kasi laki pala na yung biwas. Lalagay mo han eh. Humuli. Pang pang langis yung iyan.
Aba, kinakain pati itong kong kawayan man din. Yung masarap na sarap yung bango.
Ba din iyan dumilagay ha ayun.
Kadaming gipaw. Oh.
Oh. Ya hindi midbid.
Si Bal naman Bango.
Oh, malaki na.
Kukuha ko ng dalawang pirasong bangus.
Laki yun. Malaki daw, malaki. Laki.
Sigang.
Oh, laki nga.
Hmm.
Yun po yung nahuli.
Sabay, at tuwa nangangagat na.
Baka may biwas.
Iya ay nangangagat na itong.
Nakay malalakihan eh. Ano eh? Nahuli Matatap.
Matatap.
Mateo, Mateo, Mateo. Dai, Mateo,
Oh, laki.
Wow, laki ang nahuli ko.
Mateo, Mateo, Mateo.
Ay, ay, ay. Ay, nalagot na.
Sige, wala na.
Wala nang pamiwas.
Akala ko may biwas doon.
Nalagot nga, yung hanggang dito sa may bato ba, sa may ano, palubo, palutang.
Kaya baka maliitan.
Wala nang biwas doon? Wala nang pamiwas?
May piwas. Ay!
Wala nang pamiwas doon?
Ay, doon.
Ikaw.
Ay,
Punta kahuli po si Pipoy. Malaki din, Pipoy.
Sabi ko po sa inyo eh.
Hindi na matanggal.
Ay, mami, nakawala pa.
Ibaba mo, mese. At tapaka mo. Ano yun? Ano yun? Ano na yun?
Yan, malaki na dyan.
Ano yun? Ano yun?
Ay, mati, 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 mati.
Ay, napa... Iba napasangat doon sa may tiyan. <laughs> Sa, sa may balugbog.
Baka mamiwas, tita.
<laughs>
Kahit mamatay na yan, kukunin mo na yan.
Tiyan. Ah, kanina.
Saan po nadali?
Nasaan na yun?
Magaling, mahuhuli yan eh.
Mama,
Oh, Jojo.
Start.
Apo ma madali.
Hindi dyan, hindi dyan.
Ay, doon nga lang kayo.
Hindi dyan.
Mamaya kamay daliri mo.
Hindi pa may dali.
Aba. Napayapit.
Mama kasi palaki yan ha.
Dali, dali, malaki.
Apa, apa.
Ayan, nari na yan.
Ano?
Tabo!
Apa, apa.
Ay!
Nalagot.
Baka mawiwas ang ilong.
Lagot. Wala. Wala. Nawala na yung kanyang
Nawala ng biwas.
Meron yata doon sa
Hindi, ito ang pinakamalaki.
Bang, oh.
Di!
Kapitiris
Mana, mana, mana.
At si Pipoy hindi na magkaigid sa kanya.
<laughs> Stress na, hindi na alam.
<laughs> Pipoy, napano na yan?
Kaya mo to.
Baka nandun sa gilid ng malaki.
Huli na po natin ito, mama.
Abi, huwag! Wala lang gagamitin.
Huwag tutoy, huwag tutoy. Yan.
Buti, dalawa na lang ganito ninyo. Ito ba si Tito? Pinagsiswimming pa ni Tito.
Ano kaya, Tito Loloy?
Tama na ito.
Oh, laki.
Tawa nga, mahirap mo doon, arena.
Aray na yun. Kasi nahulog ko. Yun, Tipo, hilahi ito.
Ay, wala pa yan. Gusto ko yung dalawa. Baka nangay kayo ng ano.
Meron daw po yung kasag sabi ni Papa.
Ay, may alimango pati.
Ay, alimango nga!
Naka-alimango pati.
Taga na yan.
Sa kanya.
Huwag pang isa eh.
Meron pa yata titang isa pa.
Oo nga, punta ko nga.
Maigi pala yung umagap dito bukas, ano eh. Umaman daw.
Yan ay kapapasok lang, hindi ka hindi wala.
Oo, tingnan mo. Pati mo.
Huwag magpato yan.
Ano sabi wala. Tayo na pagbintangan.
Meron pa oh, malaki.
Ilang ka?
Basta tutoy din, alis.
May kayong waki. Naawa. Meron ng lion na.
Iwailin mo yung kasag.
Diyan lang kayo.
Tama-tama pa natin si Dayan.
Oo nga.
Oh, may limango. Papangin rin ako yan.
Wala. Ano kung marami dito dito?
Mama, pahingi!
Ah!
Eh, pumunta na ikaw ano isipan mo gusto pumunta doon. Eh, di nila, baka magkasakit eh.
Malaki yung kasag.
Tutulong ko si mama, saka ano. Oh, dami.
Dami na isang bubuhan eh ng kasag. Anim.
Oh, ay laki pala ng huli ni ano, ni ano, Bal.
Edbed.
Bisa mo nadali.
Bayad, libre.
Ialakay.
Alalaki!
Iya.
Laki sunto.
Ate, mahigit isang kilo.
Yan, may panigang na po tayo.
Sarap na yan sigang.
Wala, may pasigang.
Uwi na tayo.
Sa akin kasi yung ulo.
Hmm, may kangkong
Sarap.
<laughs> Oo, sarap.
o talbos ano.
Maraming kangkong ka na isil.
Kamay okra.
Oo nga.
Yapi
Hihingi ako mamaya dun ng...
Gusto ko.
Po at nagluto na po ako nitong alimango. Saka po kasag, kasama kasama din pong hipon. Yan po galing po kay, at, kay Kuya Emil. Ang kasag at saka po yung alimango. Salamat Kuya Emil at Ate Nels sa bigay mong alimango. At ito po, kaya po ako nagluto nito, si Dem po na dito. Paborito po na yan. Siya po kakain. At yung hipon po na may galing kay Ate Lisa. Yan, salamat Ate Lisa. Hmm, kain na. Kakain na po si Dayan. Yan, at kami po kakain na ni Dayan. Ako po lang magpapapa. Ako naman tumingin. Ano ko ito? Wala yung kasag. <coughs> Ubusin mo yan, ha? Sabi ni Lisa. Ang sabi ng Tita Lisa.
Sabi po, dami naman na yan. Ano ba lang?
Sinabi mo. Sabi.
Wala. Pinansin na ng tita yung ano.
So, sa wala na.
Ha?
Hmm. Sarap. Hmm.
Ano?
Ay,
Hmm. Hmm. Ibig. Huh? Bakasyon mo na ngayon, han.
Hmm.
Kala ko balik mo na eh, ano, September. Sa kami.
August po at ang pasok na.
Ubus, December na ano.
Ah.
Kala ko September.
Hindi. Hindi ba? Sila tumiligan ulit ah. August twenty-five na.
Kain po.
Sabi ko.
Kain na. Ano na.